Yan. So hello everyone, it's me again, Daniel Uy, your marketing professional here at Toyota. So discuss lang natin tong part na to, no? Marami kasi nag-a-apply ngayon ng mga kliyente at gagawin nila ng TNVS or Grab Car yung sasakyan. So ano ba ang advantage kapag dito kayo kumuha sa Toyota? Number one, Toyota Financial offers no additional interest rate sa monthly amortization natin. So kung ano yung rate natin sa private use, yun din ang gagamitin sa public use, sa TNVS natin. And then, dito, magdadagdag lang kayo ng pang TNVS insurance. So, halimbawa, Vios, XLE, CVT. Kung halimbawa, ang down nyo is 50,000, halimbawa lang. Add lang kayo ng 7,000 sa amin para i-upgrade yung insurance natin into public use. Okay? Then, isa pang advantage natin kapag dito kayo sa amin kumuha, 20% lang tayo. Hindi tayo magte-30, hindi tayo magpo-40 or 50. So, pwede tayong mag-20 lang. 20% down payment lang. Okay? Sa ibang bangko kasi or sa ibang brand, pag doon ka kumuha, they offer only 30% down payment and 3 years to pay. At ang malupit pa nito, meron pa siyang additional na interest rate. So kung magkano yun, hindi ko alam. So dito sa Toyota, kapag kumuha kayo, again, 20% down payment lang tayo. And pwede siyang 5 years to pay. And kung kaya nyo i-3 years to pay para matapos kagad, wala pong problema. And then, no add-on interest tayo sa monthly amortization. So yan po yung ano natin, advantage. And kataya po ni Grab si Toyota sa pagkuha ng mga sasakyan, di ba? So hindi kayo mahihirapan kumuha ng COC in case na kailanganin yan. So wala masyadong hassle dito. So may mga proseso lang tayo na dapat sundin kay Grab para makakuha tayo ng requirements kay Toyota Financial. Okay? So if you're planning to buy brand new Toyota cars, you may contact me at 0917-446-6181. Please take note na Viber ready lang ito, WhatsApp ready lang ito, TG ready lang ito. Okay? And then, you can contact me on my number 09310 4810 24. Okay? You can add me on my Facebook account, Daniel Uy. And don't forget to like and subscribe my YouTube channel, Dein TV. So pag may mga katanungan pa kayo, tawag lang kayo sa akin. Bye!